Ngayon guys, handugan ko na naman kayong muli ng isa pang acapella song. Ito ay nagmula sa aking idol na si Megastar. Ang aking idol si Miss Sharon Cuneta. Ayan, sana'y magustuhan niyo at kayo na rin pong bahala magtugma sa mga lyrics na nagrarambol-rambol dahil hindi ko po ito saulado. Ayan. Simulan ko na guys. Ang pamagatang awitin ito ay ang Langis at Tubig. Ayan. Tubig at langis ang katayuan natin, yan ang kawangis. Pilitin mang magsamay, may nahahapis. Ganyang-ganyan tayong dalawa, may panuntunan magkaiba. Langis at tubig, di mapagsama ng tunay na pag-ibig. Hinanakit ang siyang laging mananaig. Mahal na mahal man kita, may mahal ka namang iba. Tubig at langis, itarang man sa init, di rin tatamis. Dahil ang halo'y luhat, paghihinagpis. Ang kirot ay di maalis kung labis. Bakit nanaig ang dusa sa ligaya sa ating daigdig? May dasal ba akong hindi niya narinig? Papel natin sa pag-ibig. Ako'y langis, ika'y tubig. Tubig at langis, itarang man sa init, di rin tatamis. Dahil ang halo'y luhat, may hinanagpis. Ang kirot ay di maalis kung labis.
Bakit nanaig ang dusa sa ligaya sa ating daigdig? May dasal ba akong hindi niya narinig? Papel natin sa pag-ibig. Ako'y langis, ika'y tubig. Ako'y langis, ika'y tubig. Ako'y langis, ika'y tubig. Ayan guys, uh, thank you for watching. Thank you for watching. See you on my next record. Uh, maraming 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 salamat po sa walang sawa niyong pagsusuporta sa aking mga acapella song. Ayan guys, uh, keep safe po tayong lahat and God bless po. Bye-bye. That's all for today. I love you all. Ayan guys, handugan ko na naman kayong muli ng isa pang acapella song. Ito ay nagmula sa pelikula ni Miss Sharon Cuneta at kasama niya dito si uh, Miss Tina Bonnevie at si Miss Cherie Gil. Ayan guys, hindi ko ito saulado at hindi ko rin itong uh, sana magustuhan niyo ang aking uh, handog para sa inyo. Ang awiting ito ay, uh, pamagat ng awiting ito ay ang uh, Sana'y Wala Nang Wakas. Ayan guys, simulan ko na. Pagpasensya, pagpasensyahan niyo rin po sana ang aking uh, boses. Ayan. Kung minsan ang pangarap habang buhay itong hinahanap, bakit nga ba nakapagtataka? Kung ito ay makamtan mo na, bakit may kulang pa? Mga bituin ang aking narating, ngunit langit ko pa rin ang iyong piling. Kapag tayong dalawa'y naging isa, kahit na isang laksang bituin, di kayang pantayan ating ningning.
Balutin mo ako ng hiwaga ng iyong pagmamahal. Limutin ang mapaglarong kinang ng tagumpay. Sa piling mo ngayon ako'y bituing walang ningning, nagkukubli sa liwanag ng ating pag-ibig. Mga bituin ang aking narating, ngunit langit ko pa rin ang iyong piling. Pag tayong dalawa'y naging isa, kahit na ilang laksang bituin, di kayang pantayan ating ningning. Balutin mo ako ng hiwaga ng iyong pagmamahal. Hayaang matakpan ang kinang ng di magtatagal. Sa piling mo ngayon, ako'y bituing walang ningning. Kung kapalit nito'y walang paglaho mong pagtingin, itago mo ako sa lilim ng iyong pagmamahal. Hayaang matakpan ang kinang ng di magtatagal. Mabuti pa kayang maging bituing walang ningning, nagkukubli sa liwanag ng ating pag-ibig. Mga bituin ang aking narating, ngunit langit ko pa rin ang iyong piling. Bawat tayong dalawa'y naging isa, kahit na ilang laksang bituin, di kayang pantayan ating ningning.
Balutin mo ako ng hiwaga ng iyong pagmamahal. Limutin ang mapaglarong ginang ng tagumpay. Sa piling mo ngayon ako'y bituing walang ningning. Nagkukubli sa liwanag at kislap ng ating pag-ibig. Yan guys, sana uh, nagustuhan nyo at uh, alam kong nagrarambol-rambol na naman. Hindi ko alam kung ano na ang uh, nangyayari sa lyrics sa aking kinanta. Yan. Thank you for watching guys. See you on my next record. Um, God bless po sa inyong lahat. At sa ating lahat, ingat po tayong palagi. And bye-bye. I love you all. Ngayon guys, handugan ko na naman kayong muli ng isa pang acapella song. Ito ay nagmula kay Miss Sharon Cuneta at Tonton Gutierrez uh, sa kanilang pelikula na Sana'y Wala Ng Wakas, at ito rin ang title ng kanilang pelikula. Hindi ko po ito saulado guys. Sana magustuhan nyo at kayo na rin pong bahala ang magtugma sa mga lyrics na nagrarambol-rambol. Ayan po guys, simulan ko na. Sana'y wala ng wakas, kung pag-ibig ay wakas. Paglalambing sa iyong piling ay ligaya kong walang kahambing. Kung di malimot ng tadhana, bigyang tuldok ang ating ligaya. Walang hanggan ay hahamakin, pagkat walang katapusan kitang ibigin. Kahit na ilang tinik ay kaya kong tapakan, kung yan ang paraan upang landas mo'y masundan. Kahit ilang ulit ako'y iyong saktan, hindi kita maaring iwanan.
Kahit ilang awit ay aking awitin, hanggang ang himig ko'y maging himig mo na rin. Kahit ilang dagat ang dapat tawirin, higit pa riyan ang aking gagawin. Sana'y wala nang wakas kung pag-ibig ay wakas. Ang mahalaga ngayon ay pag-asa, dala ng pag-ibig, saksi buong daigdig. Kung di malimot ng tadhana, bigyang tuldok ang ating ligaya. Walang hanggan ay hahamakin, pagkat walang katapusan kitang ibigin. Kahit na ilang tinik ay kaya kong tapakan, kung yan ang paraan upang landas mo'y masundan. Kahit ilang ulit ako'y iyong saktan, hindi kita maaring iwanan. Kahit ilang awit ay aking aawitin, hanggang ang himig ko'y maging himig mo na rin. Kahit ilang dagat ang dapat tawirin, higit pa riyan ang aking gagawin. Di lamang pag-ibig ko, di lamang ang buhay kong ibibigay sa ngalan ng pag-ibig mo. Higit pa riyan, aking mahal, ang alay ko.
Ayan guys, maraming maraming salamat po at alam ko uh, naligaw na naman ang mga lyrics at nagra-rumble-rumble na naman. Ayan, uh, see you on my next record guys. Uh, sana'y nagustuhan nyo ang aking mga acapella song at uh, uh, walang uh, sawang pasasalamat rin po sa inyo sa walang sawa niyong pagsusuporta sa akin sa mga aking mga acapella. Thank you, thank you, thank you. Keep safe everyone and God bless. I love you all. Bye-bye.